Yan mga kabisyo, time check nga. Boss Mabi, Boss Jake, ano oras na, Boss Jerome? 12:40. At least sumabol. Si Sir Marco. Boss Mabi, ano oras na?
Check, time check.
12:45.
Wala na si Boss Erwin.
Boss Marco ng Valenzuela. Yan. Welcome din natin dito sa Porac Truck Show, syempre. Boss Jerome. Sa susunod na truck show, Boss Jake, sana walang malate, no? <laughs> Yan. Welcome natin. Tractor head, mga kabisyo. Yan. Syempre, kargado ng dalawang 4 feet yan. At chrome accessories. Grabe yan. Ito yung talagang suporta na ano, yung makikita mo sa mga truck show na kahit na medyo late na dumating, eh, a-attend pa rin. Nung nakaraang truck show San Miguel, nakiusap ko lang kay Boss Jake, malakas ang ulan talaga. Pero handun sila Deco White. Yan. Boss Harold, nandito. Yan. Boss Jake. Pre, parang team. Yan, ay, si Batang Pier pala to. Pinapanood kita. <laughs> Batang Pier. Nag-share pa ng video ko kanina to, si Batang Pier. Yan. Thank you, thank you, thank you. Boss Marco, yung may-ari ng unit, yung si Uno. Boss Jerome. Yan. Andito mga tropa. <laughs> Siyempre, Boss Chris. Welcome lang daw natin yung dumating ngayon. Yan. Boss Chris. Siyempre, si Boss Kaipi. Yan. Boss
Vincent Fuentes.
Boss Vincent Fuentes, siyempre. Pre. Yan, Peter. Andito yung mga tropa natin. Si Boss Jomar. <laughs> Ayun. Boss Jomar, may dumating na ano eh, welcome lang daw natin. Ayan. Tiga Valenzuela. Tiga Valenzuela. Ayan, tractor head. Humabol sa truck show dito sa Porac, mga kabisyo. Eh, siyempre, andito pa si Boss Jomar Bayombon ng Icebreaker.